Okay, so isang magandang araw mga pare ko. So meron tayong uh, project dito na eto, yung table na to mga pre is or cabinet or display cabinet mga pare ko na nabali yung kanyang paa. So eto, nabali siya. Ayan. So yung mga ply, yung mga ganitong uh, item mga pare ko is gawa siya sa Uh, yung sawdust na dinikit-dikit mga pre. Ayan, yung mga giniling na parang sawdust siya at pinitpit, ginawang plywood or ginawang uh, plyboard. So ito siya mga pare ko. Ayan. Okay, so ito, tanggal ito kanina, inayos ko lang. Uh, linagay ko lang pa ganyan, binalik ko lang sa dati niya. Ngayon maglalagay tayo ng uh, dowel dito, mga dowel na pako. Bago natin lalagyan ng uh, tawag dyan, maglalagay tayo ng marine epoxy para matibay po siya. Pero lalagyan natin na dowel na pako. Ayan. Okay, so ganito lang yung mga gagawin natin kapag ka ganitong item mga pare ko eh, no? Kasi pagka nilagyan natin ng mga brace-brace to mga pre, no, magiging pangit na yung kalalabasan. So eto, markahan lang muna natin. Yan. So mamarkahan natin, dapat uh, magkakadugtong sila. Ayaw magsulat yung ballpen natin mga pre. Ayan. So markan natin ng paganyan. Ayan. So gamit kayo ng pentel pen mga pre, pwede yan. Or lapis. Ayan. Okay, so ayan na yung kinalabasan mga pare ko eh. Ayan na. Okay, so ngayon tatanggalin na natin to. Ayan, tanggalin na natin and then markahan natin sa gitna. So ito na siya. Ayun. Okay, so ito mga pare ko, gamit ng ating pantusok mga pre. Mamarkahan natin yung gitna nito mga pare ko. So ayan oh, meron na siyang mga marka. So yan yung mga butas na yan, ito, ito, ito. Ayan, so sinukat natin yan gamit ng ating eskwala. So ganyan siya mga pare ko. Ayan, uh, tinutok natin doon sa kanyang guhit and then ayun, sinukat natin yung kanyang gitna. So ganyan lang yung technique mga pare ko para makuha natin yung kanyang uh, gitna.
So hindi kasi plain ito, hindi ito plain. So ayan yung mga sawdust niya mga pare ko, oh, hindi siya plain. So ganun din yung gagawin natin dito sa uh, partner niya. So ayan mga pre. Okay, so two, two one half yung ilala-, ilalagay nating uh, uh, dowel mga pre. So ayan yung ilalagay natin sa drill natin. So yun yung gagamitin natin pang butas. So ayan, butasan na natin yung mga minarkahan natin. So ganyan siya mga pre, oh. So dapat parallel siya doon sa ating linagay na guhit. Yan. Okay, so pagkatapos nating uh, mabutasan mga pare ko, ilalagay na natin yung mga pako. So ito yung mga pako na ito, pinutol natin yung kanyang mga ulo mga pre, tinanggal natin. Ayan, oh. Tapos lalagyan na natin siya ng uh, epoxy. So ayan, magtetimpla na tayo ng epoxy. So, Okay, so pagkatapos na nating maiayos siya mga pare ko, no? So tatanggalin na natin yung mga excess na epoxy na nailagay. Ayan, gamit lang po tayo ng basahan. So lagyan natin ng tubig mga pare ko para matanggal yung excess. Ayan, para hindi siya kalat. So kung ano yung, ano, ano lang yung nalagyan ng epoxy, yun lang yung dapat na matitira. So ganun pare po ko, para hindi na tayo magpintura. So ganyan na siya. Kasi ito is sticker siya, sticker. Ayan o. Ayan. Kasi pag pinatigas natin to mga pare ko, mahirapan tayo. So gagamit tayo ng sander para matanggal yan. So habang di pa siya tumigas, tanggalin na natin yung mga excess. Ayan, linisan na natin. So yan lang mga pare ko. Ayan. Okay, so yan na yung final mga pare ko. So ayun oh, goods na oh. So ayan, matibay na matibay na yan mga pare ko. So di nga lang natin napapikit talaga ng mabuti kasi yun nga, talagang ganyan mga pre. So siguro naka ano siya ng mga one eight. Ayan, medyo nagbago na yung uh, haba nito. So okay lang yan mga pare, goods na goods yan. So ganyan lang gawin natin kapag ka nasira yung ating mga ganitong klaseng furniture. Peace.